At ayan na nga, dumating na ang fifty thousand free diamonds sa inyong account. Kamusta kayong lahat mga mahal kong kaibigan? Maraming salamat sa pag-like, subscribe sa ating channel at pag-share ng kanilang mga experience sa ating last video. Dahil marami sa inyo ang nagsabi na gumana talaga ang kanilang mga free diamonds, ngayon naman ay magbibigay ako ng isang updated tutorial para naman sa mga hindi pa nakakatry or nagka-problema sa kanilang mga verification step. Ang tanong, gumagana pa rin ba ito ngayong twenty twenty-five at safe na safe pa rin ba itong gamitin? Ang sagot ay oo, safe na safe at gumagana pa rin itong technique na ito ngayong twenty twenty-five. Ang website na ito ay nagbibigay ng fifty thousand libreng diamonds sa Mobile Legends. Ang tanong, safe ba itong gamitin? Ang sagot ay oo, safe na safe itong gamitin at mismong ako ay nakagamit na nito. Wala ka nang kailangang i-login at walang kahit anong personal information ang kukunin sa inyo. Libre lang at madali lang tong gamitin. Tignan nyo, bagong M L account ito at wala pang kahit isang diamond. Ang gagawin nyo lang ay pumunta kayo sa inyong profile at kopyahin nyo ng tama ang inyong M L I D. Para sa susunod na step, buksan nyo lang ang inyong browser sa inyong phone at i-type ang diamante plus dot com. Pagkapasok mo sa site, i-paste mo lang ang M L I D mo. Piliin ang dami ng diamonds. At ang recommended ay fifty thousand diamonds. At i-click ang magpatuloy.
Pagkatapos nun, sisimulan na ng website ang proseso ng pagbibigay ng diamonds. Makikita mo na tumatakbo na ang counter ng diamonds. Ngayon, kailangan mo lang gawin ang verification step para siguraduhin na tao ka at hindi robot. Pindutin ang verify. At ayan, matagumpay na ang verification.
Pagkatapos ma-verify, buksan niyo ulit ang inyong Mobile Legends app para tignan kung pumasok na nga ba ang inyong free diamonds. At ayan na nga, dumating na ang fifty thousand free diamonds sa inyong account. Successful ang pag-top up. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo na ngayon i-top up ng libre ang inyong mga M L account.
At may pa-bonus surprise lang naman tayo ngayong araw. Dahil sa tutorial na ito, magbibigay tayo ng isang account na may one hundred thousand diamonds, full skins, at isang mythic rank na account lang naman. Para makasali sa ating raffle draw, siguraduhin nyo lang na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel, mag-comment sa baba, at i-share ang video na ito sa inyong tatlong kaibigan. Kung nagustuhan mo ang tutorial video na ito, maaaring maki-like at subscribe na lang ng ating channel. Kung meron kayong mga katanungan, i-comment nyo lang yan sa ating comment section at sasagutin ko ito. Maraming salamat sa panonood ng ating tutorial video at kita-kits tayo sa ating next video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa panonood ng ating video.